Ngayon mga katipid tips, meron po akong na-order online. Meron po akong nakita na pwede po nating tatakan yung baso na po natin. Tayo na po mismo yung magtatatak. Eto, na-order ko siya online. So bago tayo order nito, magme-message muna tayo kay seller para mag-send po ng logo na gagamitin po natin. Pag in-order natin to, meron pong kasamang black ink na ten milliliters. Tapos ito yung design na pinadala ko kay seller. Tipid Tips Cooler. Kapag tinatak po natin to dito sa ating cup, ganito po yung kalalabasan. So ngayon itry na natin. Excited na po ako. Ayan, base dun sa instruction, ilalagay lamang po dito sa pinakang gitna itong ink. Parang ia-absorb ba? Pad na nakalagay sa loob. Ayan, ganan. Lagay lang daw. So ayan, lagay natin. So after daw nito, sabi doon, pupunasan daw natin. Parang sayang naman yung ink. Ah? Pwede na siguro yun. Baka naman maubos yung ating ink. Tapos, tatatak na natin. Center lang natin. Tapos, ipe-press siya mga katipid tips ha. Press natin. Okay, so sa personal naman po, kitang-kita naman po yung pinakang pangalan. Ang problema lang is medyo may amos yung gilid. So, kulang yata sa linis yung ginawa po natin. So, linisin ulit natin. So, try ulit natin. O yan. Kita ba? Dapat nga pala siya ay pupunasan po ng mabuti para wala siyang kalat. Base po kay seller dun sa pinanood kong video, kapag gagawin po natin to, tatak lamang po tayo ng tatak para masulit natin yung ink na inilagay po natin. Huwag pa isa-isa. Oh. Ayun, 'di ba? So ayun, kitang-kita yung ating logo at yung pangalan. So ito, recommended ko sa inyo to mga katipid tips kung nahihirapan tayong maghanap ng ididikit sa mga baso na gagamitin po natin. So pwedeng-pwede po ito. Maglalagay po ako ng link kung saan ko po ito in order. So ito pwede rin po sa mga papel at mas malinaw po kapag sa papel po natin ginamit. Kasi katulad po nitong pinadala sa akin ni seller, oh. Tapos, kung sasabihin nyo kung madali ba siyang ma-erase, hindi po. Talagang nakadikit na siya. Yan o. Kuskus ko na siya pero hindi siya nabubura. So, satisfied po ako dito sa in-order ko.
Wow.
So, pwede na po akong magbenta nito online. Dito po sa subdivision namin. Uh, meron na pong tatak yung cup na gagamitin ko.